Bakit magandang itanim ang pechay? English na detect swap sa Lunggo Hit Horace Filipino source text clear 971 5000 mga resulta ng pagsasalin. Resulta ng pagsasalin. Mainam na itanim ang pechay dahil ito ay masustansyang gulay na nagbibigay ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan. Naglalaman ito ng calcium para sa malakas na buto, phosphorus para sa pagbuo ng buto at balanse ng hormonal, potasa para sa pagkontrol ng kalamnan at pag-regulate ng presyon ng dugo, at bitamina A para sa paglaki, pagpaparami, at pagpapabuti ng paningin. Bukod pa rito, ang pechay ay nagbibigay ng hibla para sa mahusay na panunaw, nakakatulong na mapanatili ang malusog na antas ng asukal sa dugo at cholesterol, at tumutulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo. Isa rin itong pananim na malamig na panahon na kayang tiisin ang mas mataas na temperatura na may sapat na kahalumigmigan. Malaki ang papel na ginagampanan ng pechay sa ekonomiya ng Pilipinas at isa sa mga pangunahing gulay na ginawa sa bansa. Ang pagtatanim nito ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga isyu tungkol sa kakulangan sa pagkain at magbigay ng mapagkukunan ng mataas na kalidad at masustansyang pagkain, lalo na para sa mga nasa sektor ng maralitang lungsod. Maaaring itanim ang pechay sa mga home garden gamit ang bio-organic fertilizers na nagtataguyod ng napapanatiling agrikultura at pag-unlad.